So, magandang tanghali sa lahat. Ayan, grabe ng init. Okay, so andito tayo ngayon sa ano ba to? Kay Villar. Hindi ko alam anong pangalan nito. Las Piñas. Ayan, Las Piñas dito, kay Villar. Galing tayo ng uh, B G C. Pumunta tayo ng uh, pick up T N B S, well, yung ride hailing. Ayan. So nag-apply tayo ron. Ayun, pwede na tayong bumiyahe anytime. Alright. Papasok natin si Venus. <clears throat> Pwede nang bumiyahe si Venus bukas madaling araw siguro babiyahe tayo. Okay. Ah. Anong oras tayo umalis ng bahay? Alas siyete yata tayo. Nakarating tayo ng B G C mga eight thirty. Walang maparadahan doon sa B G C ng motor. Hirap. So doon tayo nagparada sa market market. Ah, tagal nating paikot-ikot doon sa B G C. Wala tayong makitang ano ron. Parking area ng motor. Uh, doon lang sa market market. Alright, so uwi na tayo sa bahay. Nakatapos lang natin kumain. Ah, sarap ng pares ni Kuya. Uy, wala na tayong gas. Ayan oh, wala na pala tayong gas ah. Abot pa kaya to? Ayan. Magpapultang muna tayo rito sa ano.
Kuya, ka naman kayo ng barya?
Alright, full tank na naman tayo. Uh, matagal lang din tayo hindi makabiyahe. May stock pa na. Ah.